Sa kanyang debut sa secondary level ng Palarong Pambansa twenty twenty-four, agad na nagpakitang gilas ang National Capital Region gymnast na si Elaiza Yulo sa Women's Artistic Gymnastics matapos makasungkit ng dalawang gold medal para sa Girls Individual All-Around at Team Event. Yan ang sentro ng balita ni Daryl Oclares.
Wagi ng dalawang gintong medalya ang National Capital Region gymnast na si Elaiza Yulo para simulan ang kanyang kampanya sa Palarong Pambansa twenty twenty-four nitong Biyernes sa Cebu Institute of Technology University. Ayon sa inilabas na resulta nito lamang Sabado, nakapagtala si Elaiza ng forty-two point two five points upang pangunahan ang individual all-around kung saan siya sumabak sa balance beam, floor exercise, vault at single bar. Kasama naman ang kanyang mga teammates na sina Shelo Eslisa at Amara Lagdameo, nasungkit din ni Yulo ang gold para sa team event kung saan naman sila nakakuha ng score na one hundred twenty-one point five points. Sa kabila man ng pressure na sundan ang yapak ng kanyang mga kapatid na sina Carlos Yulo at Eldrew Yulo, desidido si Elaiza na gumawa ng kanyang sariling pangalan sa naturang sport.
Medyo ano po kasi may konting pressure din po dahil mag, magaling po talaga sila eh. And uh, siguro po yung galing po namin hindi po magkakapantay kasi we all worked hard for that.
Sa panayam naman ng P T V Sports sa kanyang Adamson University coach na si Danica Giritan, naging malaking tulong umano ang international exposure ni Elaiza para mapahusay ang kanyang routines.
Yung preparations naman niya, well-prepared naman siya kasi prior to this, meron siyang international competition eh, no? Nag-Singapore siya. So, well-prepared naman.
Ngayong araw ay lalaban pa si Elaiza sa Apparatus Finals kung saan apat na gintong medalya pa ang posible niyang maibulsa. Mula rito sa Cebu City Sports Center, Daryl Oclares para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.